Good morning mga kabaliko. For today's videos mga kabaliko, medyo kakaiba to. Ang gagawin natin mga kabaliko, uh, napanood ko lang to sa TikTok ha, kaya gagayahin natin. Mayroon akong gulay doon, yung ano ng alugbati. Di ba kilala niyo yun? So gagawin ko, may tira pang ano dyan na compost. Tatanim natin yung alugbati dito. So tara, let's go. Samahan niyo ako mga kabaliko. So ayun nga mga kabaliko yung gagamitin natin. Ito yung compost. Ayan, binili pa to ng ate ko. Tataniman niya sana ng bulaklak kaso hindi nga tumubo. So ito yung gagamitin natin. Lalagyan natin. So ayan yung materials natin at syempre yung gulay. Ito mga kabaliko, binabad ko muna sa tubig. Ayan. Tapos gugupit-gupitin natin yan mamaya, tatanim natin mga kabaliko. So ayun na nga mga kabaliko, ano? Tara, samahan niyo ako, itanim natin. So ito na mga kabaliko, no? Lalagyan natin ng uh, compost itong uh, ayan, di ba? Uh, so tataniman natin yan mamaya. Ayan. Dadagdagan natin siguro to. Level natin dito mga kabaliko. So dahil kulang sa ano sa compost mga kabaliko, dadagdagan natin. Ayan, para maganda yung tubo. So ayan na mga kabaliko, pantay na. Kaya tatanim na natin. So ito nga pala yung alugbati mga kabaliko na itatanim natin, no? So gagawin natin, gugupit-gupitin natin to para magkasya. So dapat ganito. Pwede namang maiksi ng konti mga kabaliko, pero mas maganda yung medyo mahaba na. Yan. Tatanim natin ito dito mga kabaliko. Hati-hatiin muna natin.
Ayan. So itatanim natin ito dito mga kabaliko, no? Ayan. Kaya tingnan natin mga kabaliko. So ito na nga mga kabaliko. Tingnan nyo. Ayan. Ayan na mga kabaliko. Ayan, tingnan mo na para baliw. Ayan. So ayan na yung pipin. Ah, ayan na mga kabaliko. Ah, di ba? So baka na lang natin yung pagtubo niyan mga kabaliko. Ayan. So ayan na mga kabaliko. Tapos na. Abangan na natin yung pagtubo nito.